So, what's up mga keepers? Good morning yan. Katapos lang natin magpakain ng gel food sa ating mga isda. Ayan, ito pala yung gel food ni Aquabites. Dumating na kasi kahapon yung gel food ni Aquabites. Kaya yan, kumuha muna tayo. Then, tapos na natin magpakain dun sa mga mollies natin. Yan. Kapis. Then, ito na, dumating na yung aquarium natin. Yan o. Hmm. Dito sa baba, dalawa. Medyo nga maliit eh, kasi may space pa dito. Pero goods na yan, magamit na natin yan for breeding. Lagay na lang natin dito yung mga i-breed natin. Ayan o. Mga isda natin. Naalis muna natin yung silicone nito, kaya hindi muna natin nilagyan ng tubig kasi yan. Patigasin muna natin. Baka mamayang hapon or gabi is lalagyan na natin to ng tubig. Alisin muna natin yung amoy ng silicone or yung chemical. Yan. Yan o. Ganda na naman ng lagayan natin. Ito yung lalagay natin dyan o. Ito mga red eye na P K B M. Yan yung ilalagay natin dun sa taas. Yan yung pang-design natin. Nag-hatch pa tayo ng B B S para sa mga fry natin, para maboost na agad sila. Maglaki agad yan oh. Hmm. Mga gusto dyan mag-walk-in, punta na lang kayo dito. Located tayo sa Tres Maria Drive, Purok siyete, Donsol, Sorsogon. Yan. Yung mga gusto naman mag-order, P M lang kayo, can ship naman nationwide. Kaya isang bagsak muna, kapalman.